May tanong ako sa'yo, kamusta ang ipon mo? Steady ba siyang lumalaki? O parang tubig sa tabo na may butas sa ilalim? Kahit anong buhos mo, ubos pa rin. Kasi minsan, hindi kulang ang kita natin. Ang problema, may mga savings killers sa buhay natin na tahimik pero malupit na pumapatay ng ipon. Para silang mga ninja sa gabi. Hindi mo ramdam sa una, pero pagising mo, nalimas na pala ang bank account mo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang seven bad spending habits na dapat mo nang itigil ngayon kung ayaw mong maging forever broke. Hindi lang to listahan. Bibigyan kita ng real-life kwento, math computations, at action steps para mas maging intentional ka sa pera mo. Kwento ni Janine, B P O employee sa Ortigas. Araw-araw bago mag-shift, dumadaan siya sa favorite coffee shop niya. one hundred eighty pesos per cup. Minsan, two hundred kung may extra syrup. Maliit lang daw. Reward niya sa sarili kasi stress ang trabaho. Pero ito ang math. one hundred eighty pesos times twenty-two working days equals three thousand nine hundred sixty per month. Sa isang taon, forty-seven thousand five hundred twenty. Kung ilalagay niya to sa isang U I T F na may average return na six percent per year, after ten years, magiging sixty-seven thousand seven hundred sixty-seven. Ibig sabihin, yung ten years na kape niya, pwede na sanang maging partial down payment sa maliit na property. Why is this dangerous? Hindi kasi ramdam kasi maliit lang ang amount per day. Pero long term, kumakain ng malaking bahagi ng budget mo. Mini tip, gumawa ng luxury schedule. Ibig kong sabihin, once or twice a week lang yung special coffee, milk tea o snack na mahal. Sa ibang araw, magdala ng sariling tumbler ng kape. Sino dito ang may Netflix, may Disney, may Spotify, gym membership, at isa pang app na di mo naman ginagamit? Alam mo ba na ang tawag dyan sa U S ay subscription creep? Tahimik silang gumagapang sa account mo. Example, five hundred pesos bawat subscription per month times three na hindi mo ginagamit equals one thousand five hundred pesos per month. Sa isang taon, eighteen thousand pesos. Sa limang taon, ninety thousand pesos. Parang second hand na kotse na.
Why it's dangerous? Kasi naka-auto-debit na, hindi mo na nararamdaman ang gastos. Ang liit individually, pero malaki pag pinagsama-sama. Mini tip, gumawa ng quarterly subscription audit. Kung may two to three months na hindi mo ginamit, cancel na. Kung gusto uli later, pwede namang mag-reactivate. May kakilala akong mahilig sa Shopee at Lazada payday sale. Si Marco. Kahit wala sa plano, basta may seventy percent off o only one left. Boom! Add to cart. One time bumili siya ng air fryer dahil sale. Kahit meron na siyang isa. Nung dumating, nakatambak lang. Total impulse spending niya in a year, sixty-two thousand pesos. Wala pang resale value kasi halos lahat depreciating items. Let's compute. Kung sixty-two thousand pesos ay ininvest sa stock index fund na may eight percent annual return, after ten years magiging one hundred thirty-three thousand nine hundred pesos. Yung cute na online shopping spree mo, pwede palang maging pang-college ng anak mo balang araw. Mini tip. Wait forty-eight hours before buying anything unplanned. Lagyan ng cooling off period ang online carts mo. Ito yung pagbili ng sobrang mahal na item dahil lang sa brand name. Example, plain sneakers na two thousand pesos sa local brand, pero nine thousand sa international brand kahit parehong canvas at goma. Hindi masama magbayad para sa quality, pero dapat malinaw kung quality ba talaga o branding lang ang binayaran mo. Isang kwento ni Ryan, tech enthusiast, bumili ng branded laptop bag worth seven thousand five hundred pesos. Makapal at matibay nga. Pero may local brand version na two thousand two hundred pesos lang. Same material. Difference, five thousand three hundred pesos. Enough na para sa isang taon ng broadband internet. Mini tip, hanapin ang value to price ratio. Tanungin mo sarili mo, binabayaran ko ba ang durability o binabayaran ko lang ang logo? Ang sarap umorder via GrabFood o Foodpanda, lalo na kapag pagod ka. Pero ang two hundred fifty meal na dinideliver, nagiging four hundred dahil sa delivery fee, packaging fee, at markup. Kung tatlong beses ka na nag-o-order kada linggo, four thousand eight hundred pesos per month na yan. Sa isang taon, fifty-seven thousand six hundred. Sa loob ng five years, two hundred eighty-eight thousand. More than a quarter of a million pesos na.
Mini tip. Meal prep kahit dalawang araw lang sa isang linggo. Gumamit ng delivery para sa talagang special o urgent na araw. Ito yung pagbili ng sobra sa kailangan sa grocery, lalo na kapag may promo o nakasale. Resulta, spoilage. Sayang ang pera at pagkain. Example, bumili ka ng limang kilo na prutas kasi nakasale. Hindi mo naubos, dalawang kilo ang nasira. Kung one hundred peso per kilo, two hundred ang tinapon mo. Gawin mo yan linggo-linggo. That's ten thousand four hundred pesos per year na parang itinapon mo sa basurahan. Mini tip. Always shop with a list. Huwag mamili ng gutom. Iwasan ang buy one take one kung hindi mo naman kayang ubusin bago mag-expire. Madalas nating maliitin ang epekto ng maliliit na energy wasters. Naiwang bukas ang ilaw buong gabi. Aircon naka sixteen degrees Celsius buong magdamag. Charger laging nakasaksak kahit walang gamit. Example, kung nagtitipid ka sa kuryente pero naka-aircon ka ng sampung oras sa sobrang lamig na setting, dagdag one thousand to one thousand five hundred sa bill mo buwan-buwan. Sa isang taon, twelve thousand to eighteen thousand. Enough para sa isang emergency fund top-up. Mini tip, gumamit ng timer sa aircon. Palitan ng L E D ang ilaw. Ayusin agad ang leaky faucet. Sayang ang tubig at dagdag sa bill. So, sa seven savings killers na to, alin ang pinaka-guilty habit mo? Remember, hindi mo kailangan maging sobrang kuripot para yumaman. Kailangan mo lang maging matalino at intentional sa pera mo. Lahat ng malalaking ipon nagsisimula sa pagtakip ng maliit na butas sa wallet mo. At lahat ng malalaking utang nagsisimula sa maliit na gastos na napabayaan. This is the Brown Investor reminding you, control your habits and you control your wealth.